Ay mga pare ko, ready na tayo. Alis na tayo sa Balilong. Oh. <laughs> Ready. Ayun. Ano?
Alright. Kaya po, kami po uh, gagawa po ngayon para matapos na.
Sa saan punta mo, pre? Ayun, oh.
Tapos na yung gawan ko Ed.
Ang gagwapo talaga nila, oh. Ako lang na iba dito eh.
Ito, ito gwapo. Si ano.
Lalo na to, gwapo. Ako lang na iba, hindi eh.
Alright.
Ano, maraming ano, maraming chicks.
Maraming chicks. Eto, chick boy.
Ayan, chick boy.
Eh, chick boy.
Pare ko, ah. Ah, uh, tayo ng ano. Ano natin? Ah, uh, kain.
Kain tayo mga viewers. Nananghalian kami.
Seryoso ka? Galing talaga ni parang Ming magpuputol, oh. Lahat yata na ano, pinuputol niya, eh, no? Nadaanan, no? Galing mo talaga parang Ming, oh. Dati, nambubutas. Ngayon, namumutol.
Namumutol mo ah.
Alright. Alright. Ayun. Tapos na. Alright na, alright. Alright. Sundo na tayo. Pre, sumendo na tayo, pre. Uwi na. Uwi na. Alas singko na. Alas sais na yata, no? Alas sais, oh. Ayan ang gawa namin, oh. Ayan. Nakatatlo na kami. Ayan, mga pare ko, nakatatlo na kami gawa, oh. Dahil kay Balilong yan. Si Balilong, magaling talaga si Balilong. Uwi ka na, pre! Uwi na daw siya, uwi na! Uwi na rin kayo? Ay, kasama pala ako. Ayan. Uwi na si paring ngayon. Galing talaga ni Balilong, no?
Mm, galing galing magputol.
Alright.